Ako sunod sa ila. Gigra.
Ako na lang, ito ka.
Hello, what's up? Ay mga katalaw, karon i-surprise nako akong mama.
Ginagawa mo.
Sa tubig.
Oh no!
Si Lourdes.
Yapon na ni and Tata Hildo.
Oh, may pasikon. Unsa maura may pasikon.
Nga na ba? Bungo.
Ina.
Oh, para sa inyo.
Para sa inyo na.
Para sa inyong doon.
Pagi ko makaani ta. Kay sa una kita, di ka mo to pagkamatay sa kong papa ta.
Ay, ala, ah.
Ana lagi minini ko. Mo ato na may eskwelahan ha.
Matagay ko kitse.
Dala na mong baligya tanan wala si papa ba yan?
Asa sa Leon? Alakan.
Bila ni anak pag yung papa nga pa ayaw sa karon pa.
Buhi pa to. Ano?
<laughs> Kidaghan kami baligya.
Buhi kay sa Murag torta.
Che.
Daghan lagi kay ko gihiwa na.
Pa. Kung nga ta.
Pa ayaw sa karon pa ba?
Sa kuya.
Pa, kung nga ta.
Motong ka anak magit nini nga mo nang gigapon ko parang ka mama oh.
Na mga pan. Ari ang tuloy to. No, okay ra
Ako nanangit gid kong mama.
No, no, no.
Kami mularga mig Bohol. Una niya anak ba si mama nga Lan, larga na lang gyud mo lan.
Si Kuya Glenn, liwat man ni siyang mama. Se.
Kay niabot ba yung igsuon ni Nining.
Kuya Glenn, liwat siyang mama.
Ni ana magit mama si Lan Jan, si Mara akong giuban.
Si Kuya. Murag si Papa.
Pero niingon magid siya nga, Lan, ayaw. Larga na lang gyud mo Bohol.
Si Papa ug siyang kulalan ba parehas kig naong.
Mano kaya ako nga medyo sakitan gyapon ko nga
Hello.
Diba si Papa ug ang kulalan?
nawalas mama kay pagkamatay ging mama wala gid ko.
Kuan siya mama niya. Liwat silang duha ni Kuan.
Kay mao gi paglarga na magbol tulo ka adlaw mo'y pagkamatay gitawagan ko.
Nya.
Wala rin ha.
Pagpatay na dis mama oh.
Nya, nya.
Mato ako abot ko imbis mo sakay ko Ocean Jet wala sirado.
Dito Bohol sa una. Kinsa nagbilin ko sa iyong balay diri pagkamatay na.
Ocean Jet na ko ha, giapas pag ginako paingon og Tagbilaran.
Kuya Glenn.
Mo to nang bagay napagay para
Ang ako man oh.
Ari, Regel.
Tagbilaran Trans-Asia nakasakay ko.
Pakinsa ni?
Mo to nakaapas gid ko lubong ni mama.
Gibinda ko. Ay nyo ani te. Bagyo. Dili.
Mabita na ako murag kuanan kong mama bang.
Ayaw ko gisa te.
Mama,
Ah, yung mong ako.
Grabe ako na.
Unsa na ka mag-inom di niya abrihan.
Pero yan na lang mama.
Abrihan lagi daw.
Medyo kuan gyapon siya mga pinalangga gyapon niya yung mga apo.
Ambak sa kanang pan.
Kay
Kuan man eh. Kani unsa
Na
bisag wala sila
ni?
niungom sa ako ta.
nakatambong.
Nianak mama.
Crack ay wrinkles.
Giungo man ko giputang ko ilaw di man niyo abrihan.
Wala man sila nakatambong.
Naman si Jonas.
Mo to ako nakalusot gid ko nga nakauli ko Cagayan.
Wrinkles. Hoy!
Mo to mga pila ka ko nakabalik gyapon ko Bohol adto kay namang igsuong nininggod pero okay ra man ka mama to.
Kay Jipay. Pang.
Pero ako ging nas mama nga ma ay basig nagmahay ka ningon man gyud siya nga ayaw lan. Larga na lang mo sa Boholan kay talagsa ra ba na ang igsuong nining makaabot og Bohol. Talagsa ra ba na makauli. Ako ma, salamat kay ma.
Ako magibiya kay naman.
Ma pa.
Ade na kanay papa.
Maayong hapon.
Unsa siyang kulalan?
Uwan sisa.
Dumapias.
Result board, unsay ngalan si mga papa di mo? Unsay ngalan si papa?
Green dumapias sa baby.
Oh, mo kali, pareho na sila.
Naana lagi ko kong oh.
Bye.
Kong. Ang ngalan ni Nining Monica.
Guglit.
Una si Mama ba ya Veronica, wala gid sila nagkuan ba.
Hey. Ate.
Pero dito gikan kaing Michael Abuiba.
Oh.
Pero natimingan gid niya iyang asawa Veronica Abuiba, pareha gid sila ngalan ni Mama lagi.
Oh.
Kaing eng.
You want some?
Maayong hapon ni sa imo eng ha. Nami karon dinhi kang mama.
Una bagidugtit si.
Ay kabala ka eng. Makakuan ra gyapon ta. Suroy ra gyapon mi dias Bohol pohon. Labi na popong gusto na mo ato og Bohol. Walaon ta na lang ng quarantine.
Wa, dagto uy.
Ay ra
Banto.
Uban ko.
makaana ra gyapon mig Bohol pohon.
Si
Timara. Ano si Yupi oh. Nara.
Ako magkakatawa na yun ko.
Di mong
Pero pagkabuntag, bitanong, kaya sa pangayag pa tayo sa mama. Te, pasaylo ako, te. Unsa akong nabuhat, ana siya.
pero importante di ayaw gid siya biyahe.
Dili, dili.
Ayaw siya biyahe.
Dili, biyaan dyan ako siya lan.
Dugangi, dugangi lang.
Dili, dili na ko sa dugangan. Huwag mong hintayin na madagdagan pa. Ang importante, malab mo siya.
<laughs> Ay.
<laughs> Yan ang sabi ko, di ba?
<laughs> Love mo pa ang bata?
Ang mama, hindi sa bibi. <laughs> Sa mama ang love.
Ang dinaanan ng bata.
Oh. Dagan kita karne dito ba?
Di mo naman sa to.
Maglisod na. Abo niya.
Kinsay galuto sa humba?
Ako!
Yawa, mao din ang wa ko lamii ba?
Ah, sige. Nga naman.
Wa ko lamii sa timpla.
Kulang sa sarap.
<laughs> Magic niya eh.
Yawa, pag-ana na nining. Ana na nining, kinsay galuto aning humba? Nakatulog ba ako?
Ah.
Kinsay galuto aning humba? Silang popong si Kwan.
Sakto yapon. Lapong, abilong si Bubur sa luto pong.
Kulang man ni sa kuan, timpla.
Ako.
Ikaw na eh.
Pero kulang sa sarap lan.
Oh.
Kulang siya sa timpla, pero
Kulang sa sarap.
Tilaw, alami.
lami gyapon.
Ha?
Sarap.
Nay, lami-lami gamay ba?
Lami gamay?
Pag mo tilaw, reklamo nga, o man lami, dugang sarap.
Ah. Oh.
Wala rin mama,
Yan lang yung sabi ko.
Timplahin,
O, pagkain mo. Kisa nagluto ani. Sino nagluto nito? Pagkain mo. Oh, may lami. Ah,
Lagyan mo ng sarap.
Lagyan mo na ng sarap.
Yapon!
Ma. Wa man gyud may mo. Ako kamingaw na lang gid sa inyo. Na naman gid mo din eh. Isa ka ko puhon mo abot ra gyapon ani pero ay kabala ka ma, di tagid mo kalimtan. Bisan pag unsay mahitabo, di tagid mo kalimtan. Tuta at least sa isa ka tuig kas ara man eh. Ma, ay di mo kabala ka lang parte sa balay, ako na'y bahala yun. Paningkamutan ako nga di gid mi makagubot nga mga igsuon. Bisan pag unsay mga istorya ang mga ako kabalo na ko mo adjust ana ma. Ay mo kabala ka ma, pa. Di tagid mo kalimtan. Mahal ka mo ma, pa. Ma, ato na mi di na mi ulangan kay medyo ulan-ulan na pud karon kadag mo. Kasi maabtan mi, ma. Ayaw na gid mo. Ako mohilak man ko pero pugngan na lang yun ako. Pugngan gid ako. Ma, ay gid kabala ka. Ako na'y bahala tanan.